Good morning guys. Magluluto kami ngayon ni Boss R ng adobo.
Adobong kangkong.
Gamit ang kangkong, adobong kangkong. Yan. Dito siya kumukuha sa aming taniman.
Taniman.
Yan. Tuturuan tayo kung paano mag-adobong kangkong. Kung wala kayong tanim, pwede kayong bumili sa palengke. Kung wala kayong pambili, humingi kayo sa kapitbahay. Kung wala yung kapitbahay, maghanap kayo sa mayroon kangkong.
Pag wala kapitbahay, nakaw na yun.
Yan.
Nakaw na.
Magpapaalam rin po kayo sa puno. Yan, ayun, na po yung kangkong. Pinuputol-putol na.
Himay na? Himay. Himay.
Yan, abangan po natin. Andito na yung gagawin namin. Ito yung mga kailangan. Paminta, sibuyas, bawang, bangot, suka, toyo, at yung kangkong. Ang lulutuin namin ngayon ay adobong kangkong. Ang bangot ay baboy. Ayan na po, sisimulan na ang adobong kangkong. Unang gawin ay sibuyas. At ito na yung ibabangot po. Una, sinagstart na. Ang sunod ay bawang. Magkapatid pala po pa yan, sibuyas bawang. Ano ang sunod? Sunod na po pala yung kangkong. Siya na, ayan na po. Nilagyan ulit. Luto na po siya. Tsaka na po ilalagay ang suka.
Lagyan ng suka. Ayan na po. Okay na. Bitsin.